Okay, so welcome back dinhi sa YouTube channel nato, Jmar Pau Vlog. Actually, this is my Facebook account, Jmar Pau Vlog, pero gi-remove ni Facebook ang akong account due to some reasons about sa affiliate program. So sa mga Facebook users, labi na sa mga vloggers, kay gitagaan tag affiliate program, we have to be careful in terms of posting sa mga products dito sa Facebook. Labi na nga wala na to mahibal nga kanila nga product is dili approved sa kanang gitawag FDA. So we have to be careful about that kay once nga ma-detect ni Meta nga it's not allowed or restricted siya, then gibutang pa nato ang link sa comment section, makaguba siya account. So that's the reason why my Facebook account has been disabled. Di na gyud siya magamit akong Facebook account. Sad kaayo kay naa pa to'y kulubrahon nga sweldo, but it's okay. So mo try na pud ta diri sa YouTube, dili ta mag-upload sa ato mga kining gipangbuhat matag adlaw. Alright? So thank you so much. Hopefully inyo kong i-subscribe din sa akong YouTube channel. Subscribe na yon. Hopefully maka-gain ta diri mga followers. God bless. Amping kanunay.